Matatagpuan sa gitna ng magagandang burol ng Sullivan County, sa estado ng Tennessee sa Amerika, ang bayan ng Bristol, na nasa mismong hangganan ng Virginia. Ang mga nakapalibot na lupain ay nababalot ng makakapal na kagubatan na may mga nakakalat na bahay sa pagitan ng mga gubat na malayo sa kalsada. At isang gabi noong tag-araw ng twenty fifteen, sa Hanson Road, ang lokal na may-ari ng bahay na si Johnny Phillips ay nagising sa tunog ng mga putok ng baril. Ang mga sumunod na nangyari sa gabing iyon, sa isang bahay sa probinsya sa labas ng bayan ng Bristol, ay nagdulot ng kilabot sa mga tao. Ang mga pulis ng Sullivan County ay tinawag sa lugar at nasaksihan ang isa sa pinakamalubhang eksena ng krimen na kanilang nakita. Isang pamilya ang inatake sa loob mismo ng kanilang tahanan sa isang insidente ng pamamaril, at ang salarin ay tumakas pagkatapos. Alas singko kuwarenta y singko na ng hapon noon. Bagamat hindi oras ng trabaho ni Johnny, nagpatuloy pa rin siya sa pagtatrabaho hanggang gabi. Kalaunan, sinabi ni Johnny na lumabas siya sa beranda, tumingin sa paligid, at pumasok muli sa bahay. Ang makarinig ng putok ng baril sa lugar na ito ay hindi na bago, dahil ito ay isang sikat na lugar para sa pamamaril. Ngunit nang makarinig siya ng sunod-sunod na putok at pagkatapos ay katahimikan, nakaramdam ng kaba si Johnny at agad na tumakbo palabas para tingnan kung ano ang nangyayari. Isa pang lokal na residente, si Terry Gray, ay nakaupo sa kanyang balkonahe nang maganap ang pamamaril. Ikinuwento niya na nakarinig siya ng humigit kumulang sampo hanggang labindalawang putok ng baril. Sinundan ito ng mga sigaw. Ang lahat ay tumagal lamang ng wala pang isang minuto, ngunit walang sino man ang makakalimot sa mga tunog na iyon. Nang matapos ang mga putok, nakita ni Terry ang isang lalaki na tumatakbo sa dulo ng kalsada malapit sa bahay na may numerong six hundred eighteen. Sinusubukan ng lalaki na sumakay sa kotse at magmaneho palayo. Ngunit tila may humahabol sa kanya na isang salarin. Isang serye pa ng mga putok ang umalingawngaw at ang sasakyan ay humarurot sa kalsada. Ilang sandali pa, ang makitid na daan sa probinsya ay napuno ng mga ambulansya. Hindi nagtagal, isang medical helicopter ang lumapag sa isang bukid malapit sa bahay ni Johnny Phillips upang dalhin ang isang biktima ng pamamaril sa Johnson City Medical Center. Pumasok ang mga pulis mula sa Sullivan County Sheriff's Office sa loob ng bahay at natuklasan ang isa sa pinakanakakakilabot na crime scene sa kasaysayan. Natagpuan nila ang dalawang babae na wala ng buhay sa loob. Sila ay si Lena Mary Rose, disantong taong gulang, at ang kanyang anak na si Tosha Milhorn, tatlumpu't limang taong gulang, at ang asawa ni Tosha, si James Milhorn, ay parehong nakahandusay sa bakuran dahil sa mga tinamong pinsala. Sila ay isinugod sa ospital gamit ang medical helicopter, ngunit walang sinuman sa kanila ang nakaligtas. Sa oras na iyon, anim na bata ang naroon sa loob ng bahay. Lima sa kanila ay magkakapatid at ang ika-anim ay kanilang kaibigan. Sa kabutihang palad, isang pitong taong gulang na batang babae lamang ang nasugatan. Ngunit hindi naman ito nagbabanta sa kanyang buhay. Hindi sinaktan ng salarin ang sinuman sa mga bata at hindi sila pininsala. Nang gabing iyon, si Robert Seth Denton, nineteen na taong gulang, isa pa nilang kapatid, ay may sugat sa kaliwang braso, ngunit nagawa niyang imaneho ang kanyang sasakyan papunta sa bahay ng kapitbahay at humingi ng tulong para tawagan ang emergency services. Ang mga biktima ng pamamaril ay ang lola, ina, at stepfather ni Robert. Gayunpaman, hindi lamang sila ang mga nakatatanda na naroroon sa bahay sa oras na iyon. Natuklasan din ng pulisya si Curtis Rose, ang lolo ni Robert, na nasa lugar din ng krimen at may hawak na isang forty-five millimeter semi-automatic na baril. Napag-alaman na may pangalawang baril din na pag-aari ni Curtis Rose na nakalagay sa kama sa loob ng bahay. Sina Tosha at James ay kasal na ng halos apat na taon at may dalawang anak na magkasama. Bawat isa sa kanila ay mayroon ding tig-isang anak mula sa nakaraang pagsasama. Ang limang batang ito, kasama ang isang anak ng kapitbahay, ay naroroon lahat sa bahay noong araw na mangyari ang krimen. Ang mag-asawa ay naaalala bilang napakamaalalahanin, masayahin at minamahal ng kanilang pamilya at mga kaibigan. Bakit gugustuhin ng sinuman na saktan sila? Hindi pa rin maintindihan ng mga tao sa paligid kung ano ang motibo sa likod ng pagpaslang sa kanilang pamilya. Talagang napakalupit. Sina Curtis Rose at ang kanyang asawang si Mary ay masayang namuhay ng magkasama sa loob ng kwarenta taon at pagmamay-ari nila ang bahay sa Hanson Road. Samantala, sina Tosha at ang kanyang asawa ay pansamantalang lumipat sa bahay ng kanyang mga biyenan habang hinihintay na matapos ang konstruksyon sa kanilang sariling bahay. Pagkatapos ng malagim na pangyayari, mayroong dalawang magkaibang kwento tungkol sa kung ano ang naganap sa bahay bilang six hundred eighteen.
sa Hanson Road noong gabing iyon. Ngunit, iisang kwento lamang ang narinig sa lugar ng krimen. Naghinala ang mga pulis na mayroon pa ring misteryo dito. Ayon sa salaysay ni Curtis Rose sa crime scene, siya ay nagtatrabaho sa mobile home sa likod. Nang makarinig siya ng sunod-sunod na putok, ibinaba niya ang kanyang mga gamit at pumasok sa bahay. Sa loob, nasaksihan niya ang isang kakilakilabot na tanawin, ang kanyang anak na babae, manugang at asawa ay pawang wala ng buhay. Gayunpaman, ang unang naisip niya ay ang kaligtasan ng mga apo, kaya dinala niya sila sa isang silid at nilock ang pinto. Sa halip na tumawag sa nine one one, hinanap niya ang kanyang baril. Sinabi ni Curtis na nakita niya ang kanyang apong si Robert na paalis ng bahay at tumatakbo sa kalsada, kaya inakala niya na si Robert ang may kagagawan ng insidente. Hinabol ni Curtis ang kanyang apo at tumawag sa numerong pang-emergency. At pagkatapos, nagpaputok siya ng isang beses nang maabutan niya si Robert sa dulo ng kalsada na nagresulta sa pagkasugat nito. Nang magsimulang umandar ang sasakyan, hinampas niya ang bintana ng kotse ni Robert at tumama ito sa kanyang braso. Ngunit nagawang makatakas ni Robert mula sa lugar gamit ang kanyang sasakyan bago dumating ang mga pulis. Nang ituro ni Curtis si Robert sa mga pulis, siya ay nakatakas na. Isang residente ang nagbahagi. Hindi ko alam ang lahat ng nangyari. Ang alam ko lang ay may isang lalaking puti na dumating dito. Mukhang miyembro siya ng pamilya, ngunit hindi ako sigurado sa kanilang relasyon. Isang malawakang paghahanap ang nagsimula para sa labindanyos na lalaki. Ngunit itinigil ito nang makatanggap ng balita ang mga pulis na si Robert, kasama ang iba pang miyembro ng pamilya, ay ginagamot sa medical center. Si Robert Seth Denton ay inaresto at sinampahan ng anim na kaso, kabilang ang tatlong bilang ng murder at tatlong iba pang kaso na may kaugnayan sa mga taong naroroon sa bahay noong panahon ng pamamaril. Kasama dito ang dalawang bilang ng assault at isang bilang ng reckless endangerment. Matatapos na ba ang kaso sa ganitong paraan? Tiyak na hindi. Noong Pebrero twenty sixteen, humarap si Robert sa korte at idineklarang not guilty. Matapos ang maingat na pagsasaalang-alang sa lahat ng mga kaugnay na salik, kabilang ang edad ni Robert noong panahon ng krimen, inalis ang parusang kamatayan mula sa listahan ng mga posibleng parusa kung siya ay mahatulan.
Sa salang murder, si Robert ay ikinulong na may napakatinding piyansa na nagkakahalaga ng isang milyong dolyar. Samantala, si Curtis Rose ay hindi itinuring na suspek sa pagpaslang kahit na siya ay nasa lugar ng krimen at may mga bakas ng dugo sa kanyang mga kamay. Inamin pa niya sa pulisya na binaril niya ang kanyang apo na may intensyong kitilin ang buhay nito. Gayunpaman, naglabas ang mga detektib ng isang pahayag na nagpapaliwanag sa kilos ni Curtis Rose. Sinabi nila na ang matandang lalaki ay may karapatang ipagtanggol ang sarili sa pamamagitan ng pagbaril sa isang kriminal na tumatakas. Dahil dito, walang anumang kasong isinampa laban kay Curtis. Ang bersyon ni Curtis ay tinanggap ng pulisya at naging batayan ng kanilang pag-unawa sa malagim na pangyayari. Ito ay bahagyang dahil nakahanap sila ng pisikal na ebidensya na sumusuporta sa kwento ng lolo. Sa labas ng pinto sa likod ng bahay, na patungo sa labahan at kusina, isang baril na nasa ibabaw ng isang camouflage jacket ang itinapon sa lupa. Ang parehong baril na iyon ang ginamit ng salarin para paslangin ang tatlong biktima. Pitong basyo ng bala ang natagpuan sa lugar at tumugma ang mga ito sa mga bala na dala ni Robert Denton nang dumating ang mga rescuer at dinala siya sa ospital. Matapos ang investigasyon para sa karagdagang ebidensya, natuklasan ng pulisya na ang baril na ginamit sa krimen ay binili ni Robert Denton mula sa isang military store ilang linggo bago ang pag-atake. Kaya, ano ang kanyang motibo? Bakit niya ginawa ang ganoong kalupit na bagay? At bakit nanatiling buhay ang kanyang lolo? Sasagutin iyan ng mga susunod na detalye. Si Robert Seth Denton, labinsiyam na taong gulang, na mas kilala bilang Robert, pinalaki siya pangunahin ng kanyang mga lolo't lola. Ang kanyang ina ay apektado ng mga isyu sa kalusugan ng pag-iisip, kabilang ang bipolar disorder, isang kondisyon na maaaring nakaapekto rin kay Robert. Pinili ni Robert na sumali sa militar sa maikling panahon bago siya na-discharge. Bumalik siya sa bahay ng kanyang lolo't lola sandali. Ngunit dahil gusto niyang maging malaya, lumipat si Robert sa isang lokal na apartment kasama ang isang kaibigan. Bago ang insidente, natanggal siya sa kanyang trabaho sa isang fast food restaurant. Hindi maganda ang takbo ng mga bagay para kay Robert. At ayon sa mga kaibigan, nagtanim siya ng malalim na sama ng loob sa kanyang mga tunay na magulang. Bakit kaya ganoon?
Matapos makipag-ugnayan sa mga malalapit sa kanya, natunton ng mga autoridad at napag-alaman na minaneho ni Robert ang kanyang pulang Buick papunta sa six hundred eighteen Hanson Road at ipinarada ito sa isang magaspang na daanan. Alas singko kuwarenta y singko na ng hapon noon. Kinuha niya ang kanyang semi-automatic na baril, isinuot ang kanyang camouflage jacket, tumawid sa lawa at pumasok sa bahay sa pamamagitan ng likurang pinto. Sa maikling sandali, mabilis niyang binawian ng buhay ang tatlong biktima sa loob lamang ng ilang segundo. Gayunpaman, hindi matukoy ng pulisya kung sino ang unang tinamaan at kung sino ang sumunod. Matapos ang kanyang gawain, lumabas siya. Hinubad ang camouflage jacket at iniwan ito kasama ang baril bago hanapin ang kanyang lolo. Ayon sa detective, sinubukan ni Robert na iwasang masaktan ang kanyang mga nakababatang kapatid at ang kanyang lolo. Sa panahon ng pag-atake, naniniwala sila na ang pangunahing target niya ay ang kanyang ina, habang ang kanyang lola at stepfather ay maaaring naging biktima lamang dahil sila ay naroroon at nakasaksi. Sa huling bahagi ng twenty sixteen, isang sorpresa ang nangyari. Pagkalipas ng ilang oras, pansamantalang itinigil ng hukom ang paglilitis upang sundin ang proseso. Nang magpatuloy ang paglilitis, nagulat ang lahat nang tanggalin ni Robert ang kanyang abogado. Sinabi ng kinatawan ng akusado, "Hindi ko ito inaasahan. Siyempre, lahat tayo ay nadismaya na hindi natuloy ang paglilitis tulad ng plano, ngunit susubukan nating magsimulang muli." Nang magsimula ang paglilitis, ipinakita ng panig ng depensa ni Robert ang kanilang bersyon ng mga pangyayari. Pinuna nila ang lolo ni Robert at inakusahan ito ng pagpaslang. Sinasabi nila na ginulo ng mga imbestigador ang investigasyon sa pamamagitan ng pagbalewala sa pinakamalaking ebidensya na nagpapakita na si Curtis Rose at hindi si Robert Denton ang bumaril sa tatlong biktima noong Agosto dalawampu, twenty fifteen. Sinabi ni Robert Denton, "Manalig kayo sa akin, hukom. Ipapakita ng ebidensya na wala ako sa lugar ng krimen noong Agosto twenty-nine, twenty fifteen." Kasabay nito, may isang taong umamin sa paggamit ng baril, si Curtis Rose, na siyang may hawak ng baril noong Agosto twenty-nine.
Gayunpaman, hindi siya tinanong ng investigador tungkol sa pamamaril dahil may isang saksi, isang kapitbahay, na nakakita sa kanya na tumatakbo palabas ng sasakyan. At totoo na hinabol at tinutukan siya ni G. Curtis. Bukod dito, pinaniniwalaang walang dahilan si G. Curtis na saktan ang kanyang asawa at anak. Sa sandaling ito, si Joseph Whitaker, ang kasama sa kwarto ni Robert, ay lumantad upang ipaliwanag ang motibo sa krimen. Tumayo si Whitaker at ikinuwento sa hurado kung paano ipinakita ni Robert ang kanyang galit sa kanyang ina sa loob ng maraming taon. Madalas magbanta si Robert na sasaktan niya ang kanyang ina, kasama ang pamilya at mga kaibigan. Gayunpaman, ang mga nakakaalam sa mga bantang ito ay itinuring lamang itong galit ng kabataan at hindi inakalang gagawin ito ni Robert. Sinabi ni Whitaker na sinabi ni Robert na nais niyang saktan ang kanyang ina. Hindi malinaw kung sinabi ito ni Robert sa pamamagitan ng text, ngunit naaalala ng isang kaibigan niya na sinabi ni Robert sa kanya na huwag lilingon para makita kung may nagawa kami o wala. Si Thomas Miller, isa pang kaibigan ni Robert, ay nagsalita rin at sinabing pumunta siya sa isang military surplus store ilang buwan bago ang insidente kasama ang isang kaibigan. Ayon sa testimonya ni Thomas, bumili si Robert ng dalawang baril, isang M one Garand na gawa sa Amerika at isang Mauser na gawa sa Turkey. Nagpasalamat si Robert kay Thomas sa pagiging isang mabuting kaibigan at mahinahong ipinaliwanag na siya ay galit na galit. Gayunpaman, hindi niya ito idinetalye. Ang pagbili ng baril ay nakumpirma matapos tumestigo sa korte ang may-ari ng tindahan at kinumpirma ang serial number sa armas. Sa puntong ito, marahil iniisip mo na si Robert ang salarin, hindi ba? Ngunit hindi pa iyon sigurado. Dahil ang susunod na mangyayari ay talagang salungat. Gayunpaman, hanggang sa sandaling ito, hindi pa rin umaamin si Robert Denton at ikinuwento niya ang kanyang panig. Noong Sabado ng gabi, tinawagan niya ang kapatid ng kanyang ina, si Gnang Amanda, upang kumpirmahin ang adres ng kanyang ina. Gusto rin niyang bisitahin ang kanyang lolo na lagi niyang kasundo at paminsan-minsan ay magkasama silang namamaril. Nagdala si Curtis ng dalawang baril at sapat na bala bilang paghahanda sa kanilang pamamaril. Gayunpaman, sinabi ni Ginong Amanda na hindi nakatira ang ina ni Robert sa six one eight address, kaya walang pagkakataon na magkita sila. Sa kabila nito, nagpasya pa rin si Robert na pumunta sa address na iyon. Sinabi niya sa akin na nakatira ang aking ina sa ibang bahay, o sa isang van, o kung anuman. Hindi ko na matandaan eksakto, ngunit sinabi niya sa akin na wala doon ang aking ina. Iyon lang ang alam ko. Tila iginigiit niya na pumunta siya doon para lamang mamaril kasama ang kanyang lolo at hindi para hanapin ang kanyang ina. Nagpatuloy siya sa pagkukwento. Matapos iparada ang sasakyan sa dulo ng kalsada, kinuha ni Robert ang kanyang baril upang ipakita sa kanyang lolo. Nagkaroon sila ng pag-uusap tungkol sa mga bala. Habang nangyayari iyon, napansin ni Robert na kinuha ng kanyang lolo ang baril at dinala ito sa kung saan. Nang bumalik ito, nagtanong siya, "Narinig mo ba ang mga putok ng baril?" Sumagot ako, "Hindi ako sigurado." Nag-uusap kami at noon, wala akong alam sa kung anong nangyayari. Pagkatapos, pumasok si Robert sa loob ng bahay at nakarinig ng mga putok at paglabas niya, nagulat si Robert nang makitang wala ng buhay ang kanyang pamilya. Nagpanik siya dahil inakala niyang ang kanyang lolo ang may gawa nito, kaya nagmamadali siyang bumalik sa sasakyan upang tumakas. Matapos marinig ang kwento, nagtanong ang lahat, kung gayon, sino ang bumaril sa kwentong ito? May punto rin ang kanyang mga sinabi. Samantala, sinabi ni Robert na biglang nagwala ang kanyang lolo, kaya kinailangan niyang tumakbo palabas dahil sa takot para sa kanyang buhay. Tungkol dito, walang tumutol. Ang paglilitis ay tumagal ng walong araw at nakasaksi sa pagpapakilala ng halos two hundred na ebidensya. Ang testimonya ni Curtis Rose at ng kanyang apo ay direktang magkasalungat at isa sa kanila ay nagsisinungaling. Ang baril na ginamit ay binili at dinala. Iyon ay totoo, ngunit ang tanong kung sino ang bumaril ay walang nakakaalam. Natuklasan ng pulisya na nang siya ay tumakas, mayroon pa ring mga bala sa loob ng kanyang damit. At ang kanyang sapatos at ng kanyang lolo ay parehong may dugo. Ang hurado ay kailangang gumawa ng tamang desisyon kung si Robert Denton nga ba ang salarin o hindi. Matapos ang mahigit dalawang araw ng deliberasyon at pagsusuri, humiling ang mga miyembro ng hurado ng isang gabing pahinga bago magpatuloy sa susunod na araw. Sa huli, inirekomenda ng hurado ang sentensya na habang buhay na pagkakakulong.
at dagdag na five hundred fifteen taon na walang parol para kay Robert Seth Denton dahil sa pagpaslang. Gayunpaman, nang tanungin tungkol sa kanilang pananaw sa kawalang sala ng akusado, sinabi lamang nila na matapos ang tatlong araw na pagsusuri sa one hundred seventy-six na ebidensya, ito ang naging hatol ng hurado. Gayunpaman, labis na nadismaya si Robert sa resulta ng hatol na ito. Kasalukuyang nagsisilbi ng kanyang sentensya si Robert sa Turney Center sa Tennessee. Ang mga anak ni Milhorn at Denton ay inaalagaan ng mga miyembro ng pamilya, kabilang sina Amanda at Curtis Rose. At hanggang sa ngayon, marami pa rin ang nagtataka at hindi pa rin lubos na malinawagan sa kaso ng tatlong buhay na nawala. Kayo, ano ang palagay ninyo sa kasong ito? Sino sa tingin ninyo ang may sala? Sa anumang kaso, nahatulan na si Robert at naniniwala ako na siya ang may kagagawan. Salamat sa pananatili ninyo hanggang sa huling sandali. Lagi naming pinapahalagahan iyon. Huwag kalimutang i-like ang aming video. Paalam at hanggang sa muli.